Ay, mga iha. Ay, saan kayo galing?
Doon po.
Saan sa doon? Anong, anong dala-dala yung pagkain ako nauuhaw na eh? Anong, ano yan?
Malamig po.
Malamig.
Ito po.
Ay, ay, salamat. Ay, taga saan pala kayo?
Taga first po.
Taga first kayo.
Opo. Opo.
Ikaw, taga saan?
Ito lang. Doon.
Ay, di siya nagsasalita.
Doon din. Opo.
Ay, talaga, ikaw. Taga saan kayo?
Taga
Taga first ka rin. Ay, ba't natawa kayo? Hindi ko kayo pinatatawa. Ah,
Totoo.
ang totoo. Ay, di, sa totoo lang, masakit yung tuhod ko ay. Nagugutom ako eh. Parang pwede makahingi ng soft drinks.
Oh.
Ay, salamat.
Oh, inom mo na.
Ano yan?
Quick, quick.
Wait, wait.
Oh.
Ay, maraming salamat. Kababait naman ninyong mga iha. Ay, ako ay paparoon. Paparoon ako sa dulo.
Tara po sa baba.
Eh, sasabay kayo sa akin.
Opo. Tara.
Ay, maraming salamat. Sige. Ah, pagka kayo ay tumatanda na, ay ganito yung mangyayari sa inyo. Ha? Ay talaga ang masakit sa tuhod din, no? Ay, ay maraming salamat sa inyong binigay. Ay, na, iinom muna ako. Ay, sandali lang. Ay, sandali. Oh, ito yung tuhod ko ay nangangatog eh. Ah, ito, tikman natin. Ay, salamat. Salamat mga iha. Oh. Ay, maraming salamat sa inyong inumin. Oh, ay ito. Anong, anong laman nito?
Itlog.
Itlog, ay bakit pula?
Ano yan? Tag, ayan yan. Kulay lang yan.
Ay, kulay. Ah, ay, salamat sa inyong...
Oh. Teka.
Ay, may, may steak.
Oh, sige.
Ay, ay sige. Ah, sige, ay sasabay na kayo sa akin. Pa paparaw na ako sa labas. Eh, anong street pala ito? Anong street?
Third po. Third.
Third.
Hindi ba yung third? Hindi ba yung third?
Third. Ay, hindi kayo taga rito. Hindi nyo alam yung address eh. Ah, ay, salamat. Maraming salamat. Oh, tara na. Kami laangay namamasyal. Pero masakit ang tuhod ko. Saan, saan tayo? Saan na tayo ngayon? Ha?
Ano dito?
Anong, anong street ito?
Third.
Third. Ay, kayo. Ano taga saan kayo?
Taga first po.
Taga first. Ay, kami naliligaw. Yung apo aking apo, eh, hindi na alam ko saan pupunta. Ay, kayong dalawa ay taga rito lang kayo.
Opo.
Ay, talaga, taga rito lang kayo. Ay, kami, eh, pupunta kami ng Marikina. Pero, oh, ay, asan palang lugar na ito?
Sambuena po.
Sambuena. Sambuena. Parang pa Marikina tayo. Eh, ba't tayo pupunta tayo sa Sambuena?
Hindi ko alam.
Oh, hindi, hindi alam.
Ay, ay, yung, yung nagkakamera eh, taga saan kaya yun? Ay, pu- pu- pupunta kami ron sa labas. Marikina kami. Marikina. Sige po.
Malayo po yun eh.
Malayo. Ay, ba't nakatalikod kayo sa camera? Ah, harap kayo dito sa akin. Oh. Malayo.
Kailangan.
Eh, sasakay kami doon. Sasakay tayo dito. Ha?
Oo.
Oh. Sasakay daw kami doon. Oh, sige. Ay, ba babay na, ma. Labas na kami. Ah, dito, dito labasan. Dito. Ah, ah dito lang pala. Maraming salamat. O, tara na.